Morning mga kamotoblog, no? Ngayon araw ng Martes, September 30, 2025. So maaga tayong lumabas, no? Mag alas 8 na ng umaga. So meron tayong first booking, yung customer natin sa San Jose del Monte, Bulacan. So yung first booking natin mga kamotoblog ay papuntang San Jose del Monte, galing ng Cabiao, Nueva Ecija, no? Yung shipping fee niya 433. So pakita ko sa screen. Then yung ibabayad dun sa drop off ay 500 pesos mga kamotoblog. So naghihintay tayo ng second booking, no? Magdo-double booking tayo papunta sa San Jose del Monte. Sana may makuha tayo mga kamotoblog. So yan mga kamotoblog, update ko kayo kung may makuha tayong pangalawang booking.
DIY Motoblog.
So ayan mga kamotoblog, na bumiyahe tayo kahapon. Alas 4 na ng umaga tayo umalis ng bahay kasi may nagpop up na booking Cabiao to Magalang, Pampanga. So pinick up natin yon 289. Then yung second booking, merong lumabas, malapit lang. 250 shipping fee. Yung third booking, 160 shipping fee. Then yung fourth booking, 200 pesos. So bali nakagross tayo kahapon ng 899. So yung ano, kumuha pa tayo ng panlimang booking. Bali ano siya, San Fernando to Magalang, Pampanga, 199 yung shipping fee, may abono 1,500. So yan, nag-abono tayo ng 1,500 mga kamotoblog. Then doon na rin binawas yung shipping fee. So bali 1,300 yung nilabas natin pera mga kamotoblog. So yun, na-scam tayo mga kamotoblog, no. Sapatos siya. Binayad natin yung, nag-abono tayo ng 1,500 dun sa receiver. So ayun, na-scam tayo mga kamotoblog. Natangayan tayo ng 800 pesos. Na isauli naman natin yung sapatos. So binalik nila yung 500. Sila rin, nadali rin sila. Kumbaga naloko lang sila, ano. So hindi rin nila kasalanan. So tayo naman, nag-aabono naman talaga tayo. Kaya lang na-scam talaga tayo, no, tarantado taga Magalang na yun. So popost ko yung ano niya, yung mga cellphone number niya dito mga kamotoblog, para hindi na rin kayo ma-scam ng hayop na to, no. Ano, walang magawa sa buhay, no. So yung kinita natin sa Mula alas 4 hanggang alas 10 ng gabi. Kinuha lang ng tarantadong scammer na yun, no, mga kamotoblog. So yun, bali natira naman tayo ng 99 pesos. Buwisit talaga. So yun, church experience na lang mga kamotoblog yung nangyari kagabi. Ganun talaga yung buhay. Meron talaga mga taong tamad na hindi nagtatrabaho, no? Ay lumaban ng patas. So, kahit di natin sila kilala, meron naman CCTV sa taas, no? Bahala na yun nasa taas ang umatol sa kanya kung ano man yung pinagagawa niya sa buhay. So, ipopost ko dito yung kanyang cellphone number, then yung technique niya kung paano siya mang-scam mga kamotoblog, no, para maiwasan ng mga kapwa nating rider na madali rin sila ng hayop na to. So, ayun mga kamotoblog. Motoblog, may nakuha tayong ano, pan second booking, no. Papuntang ano siya, Mexico, Pampanga. Kinuha natin sa Arayat, Pampanga, no? Arayat to Mexico, Pampanga. So yung shipping fee niya ay 135. So yung item na dadalhin natin ay projector lamang. Maliit lang siya mga kamotoblog. So drop off na ito mga kamotoblog. Then kuha tayo ng pan third booking. Eh mga kamotoblog, nakakuha tayo ng pan third booking natin, no. Na-drop off na natin si booking number 2 sa Mexico, Pampanga, ano. Bali binayaran tayo doon ng 150. So may tip si ate ng maganda-ganda yung binigay na tip sa atin ni ate, no. Then itong pan third booking natin, San Fernando to San Mateo Rizal. So 464 yung shipping fee dito mga kamotoblog, no. So ito siya. So ayan, update ko kayo mga kamotoblog kung makakakuha pa tayo ng pang fourth booking, no. Pero malamang sa malamang pabalik na yung pang fourth booking natin mga kamotoblog, saka yung pang limang booking. So bale dito sa na-pick up nating mga item, paldo na tayo dito mga kamotoblog. So yun, update ko kayo mga kamotoblog.
So yun mga kamotoblog, no, na i-drop off na natin yung sa San Mateo Rizal, no. Then may nakuha tayong ano, pang fourth booking, no. Galing San Jose del Monte papuntang San Mateo rin, 211. Shipping fee niya 211. So na-drop off na rin natin yon. So mula dun sa San Jose, San Mateo Rizal, nakakuha tayo ng San Jose del Monte pabalik, no. So bali 131 sa mga kamotoblog. Dito po lang, no, sa ano, San Jose del Monte, Bulacan. So ito. So meron tayong ano mga kamotoblog, pang-anim na booking.
Ayun naman siya, San Jose del Monte, Bulacan, papuntang San Rafael, Bulacan. So yun, pick upin natin siya mga kamotoblog.
So ayun mga kamotoblog, nakakuha pa tayo ng papitong booking, no? Bali Santa Maria to Cabiao, Nueva Ecija. So bali ang pamasahe niya 478 mga kamotoblog. So breakdown ko na lang yung kinita natin sa araw na ito. So ayun mga kamotoblog, no, halos yung nawala natin noong nakaraang araw ay naibalik sa atin, no? So halos na doble yung ating gross ngayon. So yun, hanggang dito na mga kamotoblog yung ating video. So sana nakatulong itong video na ito. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang ating notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa mga di. Kamotoblog. Bye-bye.